Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa man umaamin ay tapos na raw ang relasyon nina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Ito'y ayon sa source ni Cristy Fermin sa kanyang show na Cristy Ferminute nitong Biyernes. Ayon kay Cristy, isang source ang nagsabi sa kanya na si Janine daw ang umamin na hiwalay na sila ni Paulo.
Ay eto, isang source na hindi nanununog, hindi nangunguryente.
Ay, gusto ko yan.
Oh. Tapos na raw talaga ang relasyon nila ni Paulo, sabi ni Janine.
Ay.
Oh, inamin dito sa ating source.
Ayan.
Oh, edi ganun talaga, wala tayong magagawa, 'di ba?
So oo. Hmm.
Wala tayong magagawa.
Matatandaan na naintriga ang dalawa dahil tikom daw si Paulo kapag tinatanong tungkol sa kanyang love life. Ano sa palagay mo? Hindi pa nga umaamin hiwalay na? Totoo kaya?